Ito namang mga AFP officials, mga kabrigada, pinagtibay ang katapatan sa konstitusyon at sa administrasyong Marcos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling tiniyak ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang katapatan sa saligang batas at sa duly constituted na gobyerno sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ginanap na courtesy call sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez, nagbigay ng commitment si AFP Deputy Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida na mananatili silang nasa likod ng mga opisyal pati na ang dedikasyon sa mandatong nakasaad sa konstitusyon. Binigyang diin din ni Armed Forces Intelligence Command Commander Lieutenant General Ferdinand Barandon ang profesionalismo ng militar at suporta nila sa government institutions kasabay ng pagtutok sa misyon. Sa naturang pulong kay Romualdez ay sumentro din ang usapan sa suporta ng pamahalaan sa militar sa pamamagitan ng mas malaking pondo at welfare programs. Ipinanawagan naman ng speaker ang agarang implementasyon ng mga programa upang palakasin ang moral ng mga sundalo, lalo na ang mga naka-assign sa remote at high-risk areas. Bukod dito, siniguro ng House leaders na kinabibilangan nina Majority Leader Manix Dalipe, Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos at Deputy Speaker J.J. Suarez na susuportahan nila ang legislative measures na magpapaigting sa operational readiness ng militar at sa welfare programs. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.